Bombo Weather Update.
Kuha tayo ng mga development kaugnay pa rin po dito ho sa papalayo na Bagyong Nika at yung paparating nga na Bagyong Ofel at yun pang sumusunod po na isang bagyo na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Itong Bagyong Nika lalo pang humina habang kumikilos po papalayo sa kalupaan ng Pilipinas at ito ho'y nasa West Philippine Sea na sa ngayon. Pero yung pong panibagong bagyo, kaninang alas 3 na madaling araw ay tuluyan na pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Mula sa Bombo Radyo Philippines Weather Center, nariyan si Bombo Victor Liantino.
Magandang umaga, mga Kabombo at Ka-Star Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. At lalo pa ngang humina ang Bagyong Nika habang patuloy itong kumikilos papalayo sa kalupaan ng ating bansa at kasalukuyang nasa West Philippine Sea ang naturang sama ng panahon. Huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 185 kilometer west ng Laoag City sa Ilocos Norte. Taglay na lamang nito, mga kabombo, ang lakas ng hangin na umaabot sa 95 kilometer per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot na lamang sa 115 kilometer per hour. Kumikilos nga ang bagyo pahilagang kanluran sa bilis naman na 30 kilometer per hour. At dahil nga sa patuloy na paghina ng naturang bagyo, tanging Tropical Cyclone Wind Signal number 1 na lamang ang nakabandera sa lalawigan ng Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, northern portion ng Apayao, northern at western portion ng Abra, maging dyan sa may western portion ng Babuyan Island at northwestern portion ng mainland Cagayan. Magtutuloy-tuloy nga ang Bagyong Nika sa pagtahak naman sa northwestward direksyon hanggang makalabas ito sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 12 oras. Samantala, pumasok naman sa Philippine Area of Responsibility etong panibagong bagyo na tatawagin ngang etong si Bagyong Ofel, at huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,170 kilometer east ng southeastern Luzon, at ito ho ay may lakas ng hangin na umaabot sa 75 kilometer per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot naman sa 90 kilometer per hour. At kumikilos nga ang naturang bagyo pakanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 25 kilometer per hour. At wala pa itong direktang epekto, mga kabombo, sa ngayon sa alinmang bahagi ng ating bansa. At ngayong araw, mga kabombo, ay asahan na itong maulap na kalangitan hanggang sa mga mahinang pag-ulan na may kasamang mga pagkulog at pagkidlat dito sa may bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, maging dito ho sa may bahagi ng Cagayan at maging dito sa may lalawigan ng Batanes dahil naman yan sa epekto nitong Bagyong Nika. At halos parehong panahon, mga kabombo, rin Ang iiral ngayong araw dito naman sa may bahagi ng Bataan, Zambales, dahil naman yan sa extension o ito pa rin hong tinatawag na trough ng naturang bagyo. Samantala, magiging maaliwalas naman ang lagay ng panahon dito ho sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi ng ating bansa, bagamat asahan pa rin itong mahihinang mga pag-ulan sa dakong hapon o gabi, dulot pa rin yan ng umiiral naman na localized thunderstorm. At mga kabombo, patuloy rin nating binabantayan ang isa pang bagyo na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility at ito ay nasa may bahagi ng east of southeastern Luzon. Ito ho ay may lakas na panatili ho nito itong kanyang lakas ng hangin na umaabot sa 85 kilometer per hour at pagbugsong umaabot naman sa 108 o 105 kilometer per hour. At patuloy nga ang pagkilos nito papalapit naman dito sa ating teritoryo at bagamat ito nga ay mahina o hindi ganon kabilis ang kanyang paggalaw, nasa 10 kilometer per hour lamang ang kanyang pagkilos, Bombo Genesis.
Okay. Wala bang epekto sa isa't isa, Bombo Victor, itong dalawang bagyo na namataan? Yung una sa papasok na, no, sa Philippine Area of Responsibility kaninang alas 3 at yung pangalawa sa labas pa rin ng PAR, Bombo Victor.
Bombo Genesis, walang epekto sa isa't isa itong tatlong bagyo. Itong si Bagyong Nika, itong bagyong pumasok na si Ofel at isa pang bagyong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility dahil na rin yan doon sa kanilang mga lokasyon. At nababanggit na natin na ito ay masyadong magkakalayo para magkaroon ng epekto. At tanging may sarili silang lakas na nagpapatakbo sa kanilang mga paggalaw, Bombo Genesis.
Anong araw yung inaasahan natin na posibleng paglandfall, ano, nitong Bagyong Ofel dyan sa may Northern Luzon? Meron na bang ganitong senaryo sa ngayon?
Yes, Bombo Genesis, Thursday ng umaga o hapon ay maaari nang maglandfall naman itong si Bagyong Ofel. Dito pa rin yan sa may bahagi ng Northern or kaya naman dito sa may Central Luzon, Bombo Genesis. At habang papalapit nga itong si Bagyong Ofel dito sa kalupaan ng ating bansa, maaari na itong makaapekto simula bukas dito naman sa may malaking bahagi o partikular dito sa may Luzon, Visayas at Mindanao dahil nga doon sa lawak ng kaulapang dala ng naturang sama ng panahon. At ito ay inaasahang lalakas pa sa mga susunod na araw at maaaring maabot nito naman itong typhoon category, Bombo Genesis.
Ang laging panalangin, Bombo Victor, ay yung malusaw yung mga bagyo, ano, at hindi na maglandfall sa anumang area, Pilipinas man yun o sa ibang mga lugar o ibang mga bansa. May possibilities ba na nakikita tayo na kahit papano humina or somehow medyo malusaw itong bagyong ito?
Si Bagyong Ofel, Bombo Genesis, sa ngayon ay patuloy pa rin itong kanyang paglakas, bagamat inaasahan natin itong paghina ng naturang bagyo just sakaling maglandfall na ito ng tuluyan dito sa may kalupaan ng ating bansa dahil nga rin doon sa mga terrain, itong mga kabulubundukin sa may bahagi ng Northern at Central Luzon. Kaya itong bagyo ay maaring humina after na maglandfall dito sa kalupaan ng ating bansa.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Tolentino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!